Tagalag, isang payapang paraiso sa gitna ng abalang mundo, kung saan nagtatagpo ang tubig, hangin, at pag-asa.
Welcome to
Sa gitna ng abala at maingay na lungsod ng Valenzuela, may isang lugar na tila pahinga mula sa gulo ng mundo. Ito ang Tagalag, tahanan ng mga palaisdaan, mga ibon at mga taong marunong pahalagahan ang kapayapaan.
Ang Tagalag ay hinango sa dalawang salitang Tagalog, taga na nangangahulugang mula sa or sa akin at alog na tumutukoy sa lalim ng tubig sa ilog, kaya't ang Tagalag ay literal na lugar ng malalalim na tubig.
Ang Tagalag na kilala ngayon bilang Tagalag Fishing Village, isang ecotourism site kung saan nagtatagpo ang kabuhayan at kalikasan. Pangunahing hanap buhay ng mga residente dito ang pangingisda. Salamat sa malawak na palaisdaan na nagbibigay ng sariwang huli araw-araw. Ang pagkakaroon ng mga fish ponds at iba pang proyektong pangisdaan ay higit pang nagtataguyod sa kanilang kabuhayan.
Ang Tagalag ngayon ay hindi lamang isang barangay sa gilid ng lungsod. Ito ay halimbawa ng pag-uugnay ng kalikasan, komunidad, at pagkakaroon ng oportunidad sa turismo at recreation.
Maraming pasyalan ang maaaring mapuntahan sa Tagalag, mula sa mga floating cottages, view decks, bike trails, hanggang sa mga kainan sa gilid ng palaisdaan. At syempre, tampok din dito ang panonood ng sunset kung saan makikita mo ang magandang tanawin ng paglubog ng araw na tumatama sa ibabaw ng palaisdaan.
Sa una kong pagpunta rito, akala ko ay isa lamang itong simpleng barangay. Pero habang naglalakad at pinagmamasdan ang paligid sa kahabaan ng Tagalag Fishing Village, ramdam ko ang kakaibang simoy ng hangin, malamig, presko, at puno ng buhay.
Tama ka dyan. Sa bawat hampas ng katubigan ng palaisdaan ay may kwentong isinasalaysay. Kwento ng mga mangingisdang araw-araw na lumalaban at ng komunidad na patuloy na yumayakap sa kalikasan kahit nasa gitna ng isang modernong syudad.
Dito ay aming in-interview ang mga nagtitinda tungkol sa mga kultura at pagbabago sa lugar.
Good evening po, ate. Ano pong pangalan nila?
Kathy.
Cathy po. Ilang taon na po kayo?
54.
54 po. Wow! <laughs> Batang-bata pa po. Ano po, sa tagal ng pamumuhay niyo dito po sa Tagalag, ano po yung mga pangunahing hanap buhay? Tapos po yung mga kultura na kalaunang nagbago po, oh.
Kami kasi dito, ano, pasulpot-sulpot lang naman ang ano ko. Kasi nga nag-work din ako. Pag mag-ano lang ako, December, tapos bihirang-bihira naman. Puro ano, yung mga ano lang dito yan.
Yung mga pangingisda po yung mga pangunahing hanap buhay po.
Oo, puro isda at saka
Yung mga ganito po, pagbebenta, lalo na po sa Opo, pag nalalapit na po yung Pasko.
pag December lang to.
Sige, thank you po. <laughs>
Ang Tagalag ay nabubuhay sa biyaya ng tubig mula sa pangingisda. Ang kanilang kabuhayan ay simple lamang, ngunit ang kaugnayan sa kalikasan ang nagsisilbing pundasyon ng kanilang pagkakaisa.
Dito, hindi lang simpleng hanap buhay ang pangingisda. Ito ay pamumuhay, tradisyon at pamana.
Tingnan mo ang mga bata na kay sarap pakinggan ang mga tawa, ang mga taong nagkakatuwaan habang pinagmamasdan ang paglubog ng araw. Sino ang mag-aakala na may ganitong tanawin sa puso ng Metro Manila?
Dito sa Tagalag, matututunan mong maglakbay. Hindi lang papalayo, kundi papalapit. Sa kalikasan, komunidad at mismong sarili. Papalapit sa mga sandaling magpapaalala sa iyo na huminto at huminga.
Habang palubog ang araw sa ibabaw ng tubig, nakikita ko ang refleksyon ng langit at naisip ko, marahil ito ang tunay na ganda ng paglalakbay, ang makita ang kapayapaan sa loob ng sarili.
Ang Tagalag ay paalala na ang pag-unlad ay hindi kailangan kalaban ang kalikasan. Kaya nating sabay na isulong ang progreso at pangangalaga sa ating kapaligiran. Dahil ang bawat patak ng tubig ay may aral, bawat halakhak ng mga bata ay may pag-asa, at bawat paglalakbay ay may pagkakataong mahalin muli ang bayan.
Ito ang aming lakbay sanaysay. Tagalag, puso ng kalikasan at yaman ng Valenzuela.
Magtatanong.
Bakit mahirap sumabay sa agos ng iyong mundo? Nagtataka, simple lang naman sana ang buhay kung ika'y matino.